Good morning, guys. 5 a.m. na. Ginising tayo ni Commander. Taas na daw yung tubig. At nandito na sa loob ng bahay. Pumasok na. Ito sa labas. Oh no. Ito na naman siya. Mas malalim to kaysa kahapon. Taas na yan. Ngayon, kakailanganin namin buhatin ito ngayong ref. Dahil ito na siya sa loob ng bahay. Grabe. Grabe ka, Christina. Tataas na tayo. Di namin in-expect na tataas na ganito. Sheesh.